Hello mga sir! Ngayong araw na to pag-uusapan natin motorcycle gears. Una natin pag-usapan mga sir ay yung sinusuot ko sa mukha ko before yung helmet. So meron akong tinatawag yung balaclava or face mask. Ganito yung balaclava. Yan, so ganito yung balaclava pag nakasuot. Minsan gumagamit ako ng ganito, tapos meron pa akong isang, uh, isang klase ng mask na sinusuot mga sir. Pag masyado kasing mainit, tapos gusto ko maporma yung style ng ano ko, ng face mask ko, ito yung ginagamit ko. Yung ganito. Uh, maganda kasi dito, uh, pwede mo siyang isuot ng iba't ibang klase. So for example, gusto mo lang siyang nakapatong sa ulo mo. Ganyan. Pwede yan. Maporma kasi yung ganitong style, lalo na pag nasa ride kayo, tapos gumaganyan-ganyan yung parang meron kayong long hair sa likod na pumapagpag. Kasi kaming mga barkada pag sa expressway, pag nakaganito ako, ang ganda tignan sa likod nito eh. Ayun. Tapos pwede rin siya na parang neck scarf. Or for example, pag, uh, pagkatapos ng ride, malamig yung lugar, pwede mo siyang gawin ganito. Fashionable, di ba? Neck scarf. So, pag nagpunta kayong Tagaytay, Baguio, so instead na tanggalin mo pa yung balaclava, so imbes na ganito, na isusuot mo sa mukha mo tapos tatanggalin mo pagkatapos ng ride, maganda rin yung, uh, ayan o, medyo fashionable siya. Pangatlo, pag gusto ko naman siya maging style balaclava, pwede rin. So, pwede mo rin naman gawing style balaclava yung ganito. Hindi ko alam kasi kung anong tawag dito, face mask ba? Lalagay ko na lang dito, re-research ko mamaya. Ito yung ginagamit ko mainly para sa aking face protection. Pangalawa is gumagamit ako ng shades. Wait lang ako, kunin ko lang yung shades ko. So, yung shades, ang ginagamit ko talaga mostly is kahit anong brand, basta polarized. Yan. <laughs> Ina- inayos ko lang, nahirapan ako magsalita eh. So, ito yung polarized lens. Ang ginagawa kasi niya is kapag nagra-ride kayo, yung glare ng kalsada, yung masyadong uh, matingkad na kalsada. Kaya pag merong dagat sa kaliwa mo, ano kasi yun eh, kung naranasan nyo na to, maiintindihan ako ng mga riders dyan. Pag tumingin kayo tapos tanghaling tapat dun sa dagat, medyo shiny siya. Yung masakit sa mata, parang uh, bubog. So pag meron kayong ganitong uh, polarized sunglasses, makakatulong to. Optional lang naman to kasi meron tayong mga helmet na meron ng secondary visor. Pero iba pa rin pag may shades kayo kasi pagkatapos ng ride, meron kang susuotin pagkatapos mo tanggalin yung helmet mo. Di ba? Regarding helmets mga sir, what I suggest, lalo na sa mga bagong nagmomotor dyan, is to buy a full face helmet.
Pag sinabi nating full face helmet, eh ito, yung ganitong style ng helmet na close yung para sa chin, yung para sa mouth. Tapos meron kang visor na ganito. Hindi yung mga helmet na katulad nung ilalagay ko sa picture na nandito. Yan. So meron kayong dalawang choice sa full face helmet. Meron tayong tinatawag na modular full face helmet saka yung ganito. Yung, yan, yung regular lang na full face helmet. Sa lens, titignan nyo kung gusto nyo yung merong tinted na lens. Meron kasi nabibili ganun na agad, katulad nitong tinted na agad yung lens. Gusto nyo merong ganito, double visor, para hindi na kayo mag-shades habang nagra-ride. Regarding naman sa fitting, makikita nyo rito yung dalawang pisngi ko, nakasiksik talaga siya. So parang ganoon yung mukha ko. Yan yung hinahanap nyo pag namimili kayo ng full face na helmet. Dapat ganyan yung fitting ng helmet. Tama lang actually yung medyo masikip sa helmet para in the event of a crash or semplang, eh mapoproteksyonan ng helmet yung ulo ninyo mga sir. Next naman, pag-usapan natin yung sinusuot natin dito sa panggitna. So basically, kapag nagmomotor tayo, uh, what you wanted na panloob is yung tinatawag natin na mga dry fit na t-shirts or dry fit shirts. Meron nabibiling ganito, dry fit to eh, yung may butas-butas, yan, makikita nyo. Breathable lining para hindi kayo masyadong sobrang pinagpapawisan sa loob ng jackets nyo. Merong long sleeve nito, meron din naman yung ganito, t-shirt lang. Sa jacket naman, actually, meron tatlong klase ng jacket. Meron tayong tinatawag na leather, meron tayong tinatawag na mesh, tapos meron tayong tinatawag na textile na jacket. Wala akong leather na jacket, pero madali namang intindihin yung leather jacket. Pag nakita nyo, alam nyo, balat agad yung itsura ng jacket na yon. So ito yung sinasabi ko, ito yung tinatawag natin na mesh na jacket. Tapos ito naman yung tinatawag natin na textile na jacket. Ibig sabihin ng textile, yung regular na jacket lang, yung mabibili nyo sa bench, mabibili nyo sa pen shop, yung regular na jacket nyo lang, na tela. Tapos ito naman yung tinatawag natin na mesh. Dito tayo mag-focus mga sir. Meron kasi tayong tatlong parameters na pag-uusapan regarding sa jacket. Yung isa is yung tinatawag natin na breathable, breathability. Pangalawa is yung abrasion resistance, yung pag nasemplang kayo, yung gumagasgas or napupunit yung tela. Tapos yung pangatlo, yung tinatawag natin crash protection. Let's go! So yan mga sir, nakasuot na yung jackets natin. This is uh, Taichi. Lahat ng mga diniscuss kong motorcycle gears, ilalagay ko na lang dun sa subtitle natin sa baba para malaman nyo yung mga presyo, para makapag-budget kayo ng motorcycle gears ninyo. So ito yung riding jacket ko. Meron akong dalawang riding jacket, isang Taichi, isang L S two. So what I want you to see is yung tinatawag kong mesh, yung mesh lining. Ay, nakikita, nakikita nyo dito sa red.
Yan. Actually, itong mesh na jacket, mas malamig pa to, mas komportable po ito sa biyahe. Dahil yung breathability, very breathable to eh. Yung hangin po, lalo na kapag nasa, nasa ride tayo at medyo maganda yung takbuhan, talagang pasok na pasok po yung hangin sa mga ganitong jacket. Very breathable yung mesh na jacket as compared sa leather saka sa textile jacket. So ito yung gusto ko talaga for touring purposes. Pangalawa, yung tinatawag natin na abrasive resistance. Ibig sabihin ng abrasive resistance is kapag sumemplang ka at gumasgas yung, ah, tela ng iyong gear sa kalsada, gaano siya katagal maglala. So ibig sabihin kung mga five seconds kang dumadaos-dos sa kalsada, gaano katagal before mapunit yung tela ng iyong suot. So yung mga ganitong jacket usually, napupunit din to, pero hindi katulad kapag yung, yung mga ganito, napoprovide lang nito protection sa araw para hindi ka masunog, para hindi ka magkaroon ng sunburn. Tapos syempre sa alikabok, pero pag nasemplang ka, wala tong abrasion resistance. Tapos pangatlo, yung pag-uusapan natin, yung tinatawag kong crash protection. So mapapansin nyo rito parang may matigas dito. So meron tong mga crash protection dito. So one, two, three, four. Meron dito sa shoulder. Meron din to sa gitna para dito. Tapos last but not the least, meron din to dito sa likuran. So yun yung tatlong i-consider nyo pag bibili kayo ng jacket. Ito, opinion ko lang ha, sa tatlong klase ng jackets na available sa market, ang pinakamaganda talaga in terms of abrasion resistance, saka crash protection, leather. Leather ang pinakamaganda. Yun ang pinakamahal, tapos yun ang pinakamaporma, yung leather jackets. Kung hahanapin mo yung gitna lang, kasi ito nga yung pinakamahal, yung leather jackets. Ito yung, ah, pinakamura, yung textile, yung mumurahin na tela lang talaga. Itong mga mesh na jackets, sila yung nandun sa gitna. Okay? For touring purposes, for, ah, budget meal purposes, sila yung pinakamaganda kasi pang all around to. Pwedeng pang short ride, pwedeng pang long ride. Yan. Regarding naman sa pants mga sir, ito meron akong pants. Ah, uh, Komi na yung brand niya. This is a textile pants. So pag sinabing textile, again, tela. Merong mga ganitong pants na maong yung tela, meron din nabibili na mesh. So ito ang pinili ko is yung tela kasi mas comfortable ako, ah, sa pagra-ride gamit tong textile na pants. Pero mapapansin nyo rito, meron din tong protection. Buksan natin para makita nyo. Ayan. So meron siyang mga palaman sa loob. It will protect you during crashes. So yung tuhod mo, mapoproteksyonan and so on. So ito siya mga sir, pag nakasuot to, kita nyo.
One thing na gusto ko talaga pag naka-complete gear, pag nagra-ride, is meron kasing feeling to na uh, very confident kapag nagmumotor. Feeling mo meron kang security sa sarili mo pag naka-full gear ka. Lalo na pag long ride yung uh, banatan nyo ng tropa mo. Uh, it makes you feel safe. Kahit na sabihin mong beginner ka pa lang na nagmomotor, pero pag naka-full gear ka, meron kang level of security na nararamdaman sa katawan mo. That's why I am uh, recommending and advising those viewers, ikaw na nanonood ng video na to, na imbes na accessories yung bilhin mo, eh bumili ka ng complete gear. Diba? Isa pang accessories na gusto kong bilhin nyo or magkaroon kayo para sa upper body nyo is yung tinatawag na reflective vest. Paggabi kasi or kahit nasa umaga, nakakatulong tong reflectors na to, tong color green. Merong mga vest na minsan orange yung color nila, minsan naman yellow. So it depends kung anong gusto nyong color ng reflective vest. Itong vest na to nanggaling to sa Ironman twenty twenty ko. So ito yung uh, reflective vest. Meron siya sa harapan, meron din siya sa likod mga sir. Para pag uh, nagda-drive kayo, malayo pa lang, kitang-kita na tayo ng mga motorista. Meron kasing mga lugar sa Pilipinas, uh, correct me if I'm wrong ha, meron ako kasi nakita dati nung nagbiyahe kami ng North, papunta atang Abra yon or La Union na bawal dumaan dun sa lugar nila or city nila nang hindi ka nakasuot ng reflective vest pag nagmomotor ka. Parang ordinansa nila yon. Diba? So, sa, mas maganda na merong vest talaga. Next natin pag-uusapan yung protection natin sa kamay. So, sa protection sa kamay, syempre ang tawag mo dyan gloves. So, meron ding klase ng gloves, meron ding, yun nga, mesh, textile, saka leather gloves. So, yung mesh na gloves ko, ginagamit ko yan pag dito-dito ride lang para mahangin sa kamay kasi yan eh, breathable sa, sa kamay. Hindi siya masyadong pawisin ang mangyayari sa kamay ninyo. So, pag ganitong leather gloves, ginagamit ko to pag ang banatan namin ng mga tropa or bakbakan namin ng tropa is, for example, ah, Manila to Bicol, Manila to Visayas, yung mga ganyang ride, ito yung ginagamit ko, leather gloves. Pag bibili kayo ng gloves, be it mesh or leather or textile, make it sure na merong ganito. Yung tinatawag natin na mga knuckle protection, at the same time, yung dito rin yung para sa inyong palad. Kasi pag sumemplang tayo, usually, ang tendency niyan, mapapaganyan ka, mapapahawak ka. Or pag tumalsik ka sa motor, pag ganyan yung ano mo, tapon mo. So, ang gusto mo is dapat maproteksyonan yung uh, kamay mo or yung palad mo. So, dapat meron siyang ganyan, saka meron siyang ganito. Protection niya yan sa buto, saka sa balat. Yan. Suot ko tong leather gloves para makita nyo. So, ito siya mga sir, oh.
Nice, di ba? Sunod naman, let's talk about protection sa paa. So, syempre, sapatos or boots. Ngayon, anong sapatos ba? Anong boots ba? Pwede ba yung, uh, yung regular na sapatos lang like yung ganito? I would suggest, wag. Meron tayong tinatawag na mga riding boots talaga. So, yung riding boots, as much as possible, make sure na mas mataas siya dun sa ankle mo. Pag sinabing ankle, ano ba yung ankle? Basta yung lagpas sa ganito. Yung lagpas, lagpas dito mo. Ang reason natin is para pag natapilok ka, eh, protected ka. Yung ganito kasi hindi ka matatapilok sa ganitong sapatos eh. Ito yung ginagamit ko. Matagal ko na tong boots eh. Yan. So, meron din siyang parang slider dito. So, yan yung uh, sumasayad if ever na nagkamali ka ng apak sa foot pegs mo. Meron ka ditong slider para. Boot slider ang tawag natin dito. Tapos, meron pa akong isang klase ng uh, boots. Ito kasi ano to eh, mainit to sa paa. So, meron akong touring, touring shoes. Ito naman yung ginagamit kong uh, adventure uh, shoes ko. So, pag ang ride namin is more on ano lang, yung parang chill ride lang. So, ito yung ginagamit kong sapatos. So, mapapansin nyo itong sapatos na to, mas mataas din dun sa ankle. Okay? And at the same time, maganda rin yung ano niya, yung performance niya. Kasi makapit siya sa ilalim. Ito rin pala yung kailangan nyo i-take note ha. Kailangan yung ano, swelas ng sapatos makapit para if ever naaapak kayo sa buhanginan, sa graba, or sa mayroong uh, lumot, as much as possible meron kayong grip. Ito yung ginamit ko nung Ironman mga sir. So susuot ko rin yung full gear ko. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura natin kapag naka full gear si Sir Mel. Let's go! So that's it mga sir. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan na naman kayo sa vlog na to. Pag meron tanong, comment down below. Yes sir. Bye!